Ano ang premyo ng third place? One sack of rice. Bubuhatin ngayon, ha? Third place goes to Squid Game. Bagay sa kanya one sack of rice. Congratulations. Balik ang place. Ilan? Bubuhatin din. Three sacks of rice. Goes to Iron Man. ten thousand para sa first prize. First prize. Pagdesisyon namin dahil sa effort, uh, inno- innovative, at saka buwisit lang. Ojisan! Lahat kayo, meron na.
Yung winners natin ng mga runner-up. Oo, runner-ups natin. Dalawang winners ng one thousand.
Fourth placer!
Salamat, kuya!
Fourth placer, one thousand.
Kuya, halika dito. Ikaw isang malaki. Pang grand prize na eh.
Tig dalawa. Congratulations! Volters five!
Okay, talent.
Volter! Congratulations! May isa pang one thousand!
May isa pa, one thousand para sa'yo! Panggol!
Speech! Speech! Speech!
Please.
Speech! Speech, Panggol! Naagnas na siya. Okay. Third placer po, tig one five. Dalawa din ang prize.
Uy, one five. one five yan, ha? Sino, sino? Sino gusto one five?
Sino gusto one five?
Oh, one five na lang pala lahat. Ba't tinataasan pa natin?
Okay. Unang one five.
Congratulations!
May one five.
Ramil!
Si Ramil.
Ramil. one five ka. Ramil, one five, one five.
one five. one five.
Tag one five.
one five, oh.
Congratulations! Okay.
Suot mo kasi, ganyan.
Another one five kay Raymond!
Team Props Man.
O, tumbling muna.
Hindi siya tutumbling.
Hindi street boys yan.
Akala ko tumbling. Sorry.
Okay.
Eto na, tumataas na.
Mataas na second placer.
Dapat maglakuhan ng mga arte.
Tie din. Tie din sila.
Batay din.
Dalawa. Tig two thousand five hundred.
Tanggol, tuwang-tuwa ka. Tapos ka na. Bawal doble.
Congratulations!
two five.
Ramil, siyempre hindi. Di ba? Melvin!
Yeah!
Sino pa isa?
two five and
Si Juno!
mga painting.
Jumonyo.
Mga nag-paint.
Oo. Salamat kuya, salamat.
two five.
Next time, paint, paint na lang.
Okay. Ang ating grand winner!
Eto na!
seven thousand pesos!
Ano na natin, seven thousand? Ikaw, wala ka lang.
Wait lang po. Wait lang.
Wala kang ginawa.
Stretch, stretch. Nagbibilang pa si Ma'am Rio.
Ang nanalo si Janlo!
Wala!
Ay, wala.
Wala!
Ten!
Ten!
May pinapasabi si Kuya.
Ano daw?
Nag-lipstick naman ako.
Pinagawa, pinagawayan pa nila mag-asawa.
Ang nana...
Ang nanalo ng seven thousand ay ikaw, kuya!
Yeah!
seven thousand!
Kay Ryan!
Pagawa mo pa yan eh. Congratulations po.
Oh, wala.
Picture!
Hindi wala.
Sinong wala? Sinong wala?
Sino hindi nakakuha premyo?
Sino wala?
Taas ang kamay!
Dito yung mga hindi nakakuha premyo. Dito kayo. Yan, diyan kayo.
Punta dito yung wala.
Eto.
Ayan.
Yung mga hindi nakakuha dito.
Punta po dito yung walang premyo.
Eto ngayon, ha. five thousand to.
Yung may costume. Wala yung...
O yung, yung wala pang premyo. five thousand, ha. Pero, pero, magsusuntukan kayo. Kung sino yung, yung unang nakatayo. Oo. Kasi gusto natin totoo yung mga dugo ng mga. Hindi, meron sila, ano.
Eh, papalit pa si Kuya Primo.
Ay, papalit. Meron kayo tigpa five hundred.
Asa si Primo?
Okay, ito lahat dito, dito.
Teka lang!
Tapos, karakter, ha.
May pinapasabi siya.
Ano?
Ah, ganun pala pag Halloween.
Sabi ni Kuya,
Ganun pala.
Oh!
Dali, picture kayo dito.
okay, picture!
Oh! I-picture, ano lang kayo, compress lang kayo dyan.
Oh, thank you
Okay.
Harap dito.
Kuya Jose, Kuya Ma, ay kay Miles.
Kay Miles, thank you, Kuya Jose.
Thank you, Kuya.
Thank you.
Kuya.
Thank you, sir.
Okay, dito ka na.
Oh, picture.
Picture! Wait lang, wait lang, wait.
Dito ah, one.
Dapat kanya-kanyang post. Wait lang. Wait, wait, wait. Lang, wait.
TikTok to, one, two, go.
One, two, three, go!